Hello, hello. What's up, guys? Good morning, mga ka-workers. For today's video, let's go. <laughs> Let's go na naman tayo sa panibagong umpisa na naman ng ating daily routine, mga ka-workers. Nga pala, salamat sa holiday, Philippines. <laughs> Philippines, salamat sa holiday. Dahil wala tayong pasok kahapon, mga ka-workers, dahil holiday. So yun, nakalakwat sa ang person. Nakarating sa ibang lugar. <laughs> Dahil back to trabaho, trabaho na naman tayo. Unahin muna natin gawin ang ating payroll para siguradong mayroon tayong hihintayin. <laughs> Di ba, mga ka-workers? Dahil cut off nung 31, kahapon holiday. So ngayon pa tayo na pumasok, ka-workers. Kaya ito ang unahin natin yun, ang gawin ang ating payroll. Kumusta kayo dyan, ka-workers? Saan kayo nakakarating kahapon? <laughs> Naglakwatsa rin ba kayo tulad ko? <laughs> Shout out kay Nan Lisa at saka kay Nay Kimoy. Kay Nay Kimoy Santuili. Kay Nan Lisa. Okay kaayo ang lakaw namo gahapon. <laughs> Karating din ng ano, saan ba yun sa kanila? Pasay. Harrison, Pasay. Pero maaga pa nga lang, ka-workers. Ano pa lang, alas 9 pa lang ng umaga, kay init na. Samahan muna natin ng ano, tubig.
Lami kaayo pag bugnaw ang tubig ba. <clears throat> Tapusin na muna natin tong payroll natin, ka-workers. DTR ba? DTR. DTR gyud oy. Uloy. Ohohoho. Yaw. Okay. Alright. 20, 29, 602. Hanggang 2 lang tayo. 30, 6:44 until 4 p.m. Then 4 to 8:02. So. <clears throat> Alright. Then 31 is my day off. Alright, so yun lang. Hanggang dito lang muli ang ating video, mga ka-workers. At ito'y mahaba-haba na naman. So yun lang. Thank you so much for watching. Bye-bye. Peace out.